Yo, what's up? So yun, mga katawan, another day, another vlog. Alright. Mga katawan, nandito tayo. Ang ahon, grabe. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Baga! Kaya tayo sa taas, gawa ng bibili tayo ng makape natin. <clears throat> Eh! Tarek. Oh, kita yung tarek na yan, oh. Oh. Ganun kataas yung ano, yung nilalakad ko. Hindi lang yan dito, pati dito sa taas pa. <clears throat> Sa napakagandang, sa napakagandang umaga mga katawan. Kailangan sunog yung mukha natin sa init, hindi kinaya ng <clears throat> ano natin, tawag nito, sunscreen. Grabe. Ito yung mga saging nila, oh. <clears throat> Kaya mamaya, <clears throat> mamaya, pag-uwi natin, pagbaba natin, puro palusong na. Kaso lang, ang, ang pagpunta dito sa taas ay puro ahon naman. Medyo may kalayuan nga lang. <clears throat> Eh, pagod ah. Papaya dito. Papaya. Papaya, papaya. Daming her, papaya. Whew. Pagod ah. So mga katawan, update ko na mga katawan. Alright. So mga katawan, andito na tayo sa highway. Yan. Highway na tayo. Tapos tindahan. <clears throat> Ito yung experience natin dito sa Bicol. Albay. Pati mukha sunog na. Grabe.
Mukha natin. Yan, speed, babae ng driver. <clears throat> Ito, cho, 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 cho. Ang bait yan. Eh. Morning po. <clears throat>
Ano daw?
Nay, may ano ka dyan? Bear Brand?
What?
Opo.
Oo.
Or, teka lang po, teka lang.
Ah.
Teka lang. Yung ano nyo, yung Nescafe na malaki, meron ka dyan?
Ito lang, wala na yung pinakamalaki.
Saan po?
Ito. twenty-three gram.
Pwede na yan. Nay, kaso one thousand pera ko ha.
Ha?
one thousand po. Hmm, sige.
Ilan ito? Isa lang?
Isa lang.
Tapos, sugar.
Tapos, ah, ah, mm
Sugar.
Opo. Ano sugar mo, Nay?
One fourth lang.
Yan.
Ano pa?
Tapos tinapay. Hindi tayo ng tinapay dito.
Alin dyan?
Ayun eh. Yung... Ay, Nay, magkano yun, Nay? Yung...
Ito.
Oo, yung sa dulo. Yung, yan, yan.
Dose.
Isa po.
Ano pa?
Tapos, isang balot po na tinapay.
Alin dyan sila?
Ganyan. Yung isa.
Hindi pa diligaspi.
Yung... Ay, anong panliligaspi? Ano yun? Ano tsura nun?
Ito lang.
Yan, yan, yan. <clears throat> Oo.
Wala din pala man.
Yan lang.
Ano pa?
Tapos, may downy ka dyan, ay?
Meron. Anti-back lang at saka yung pink.
Yung tibak na lang. Or yung pink. Magkano yung pink? Dalawa po.
Dalawa. Parehas pink.
Oo. Yan.
Ano pa?
Yan lang po.
Okay na?
Oo.
Hindi. one seventeen.
one hundred seventy.
Eh, iba to. Ang iba. Ano yung isa, Nay? Nito.
Ano, granules na ano, mm, greatest.
Ah, okay.
Yung isa greatest, meron din ganyan. Okay na po.
Okay na to? Oo.
eight eighty-three. Thank you.
Thank you. So, ayun mga katawan, tapos na tayo bumili. Jeepney na ako. Stig, di ba? Apis. So, ito nabili natin mga katawan. Yan. <clears throat> Tapos bababa na tayo. Grabe experience, no? Eh. Hinihintay natin sa golf cart.
Puro naman ganyan ang dialogue mo. Babalik na kayo. Ayo!
You know? Thank you.
Pandesal ba yan, kuya? Saan may pandesal? Pandesal.
Hindi, tinapay lang.
Ano?
Parang maligo sa dagat. Yung dagat dito sa harapan ko. Okay na.
Ay, hindi po. Kasi may mga protocol na kami dyan eh. Sa Marina. Open, open po, open po dyan sa Marina. Kung papayagan po kayo sa beach, okay lang kasi mga pero yung pinaka-the best na papaliguan, Marina na lang.
Ganda. Yun, dali.
Sir, saan po tayo?
Sa G-Trip, ano ba yun? Sa, opo.
Okay po.
Yun. Ah, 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 ah. Morning. Dito na lang, sir. Thank you.
Welcome po, sir.
Salamat. Thank you. <clears throat> Ganda dito. Wait nila. So mga katawan, dito na tayo. Alright.